Bali, pasyal lang ako doon sa lupa ko sa taas.
Kung sa pagtulong ng usapan ko, yan oli sa kalam.
Yo, yo, yo! Yung mga kanoli, magandang hapon po muli sa inyong lahat. Ito bali, 5 minutes bago mag 4 PM. At ayun si Bicolana, nag-i-edit kasi ng vlog, kaya hindi ko na sinama. Bali, pasyal lang ako doon sa lupa ko sa taas, no, dito sa may Albay mismo. At meron din po akong nabili rito, no. Ito rin yung panahon ng challenge, no. Yung mga pinakauna pang challenge, no. Siguro baka mga 3 years na siguro yan, mahigit yung ano na yan, yung lupa na yan. So maliit lang naman siya, pero at least tabing kalsada po siya. Ayan, so puntahan po natin. Ayan. Wow. Ang kalawakan. Ayan po, tuwid na tuwid. Tuwid na tuwid po yung kalsada, napakaganda. Tsaka malinis yung lugar. Bali kasama ko yung kapatid niya, no, ni Bicolana. Ayan. At di ko alam kung ilang kilometers yan mula dito sa Santo Domingo Albay to doon sa lupa ko, mga kanoli. Ayan. Ayan po yung jeep na yan, terminal yan, Paligaspi. Ambulansya. Ayan po, at paakyat po tayo. Pag duduluhin nyo naman to, dagat yan. Dagat. Pangpang. At ang ano yata yan, nakaharap baka Catanduanes yata. Tamang takbo lang, 27 lang oh. So medyo nagagamay ko na tong camera, yung Insta360 action cam, nagagamay ko na. Yan po. Maraming resort dito. Napakaraming resort. Mamimili lang kayo. Yung lahat ng gilid na yan nasa kanan. Ayan, nasa kanan. Lahat yan, karamihan dyan, resort. Ayan, may paunang resort na nga dyan eh, sa unahan.
Yan, tulay. Pag diniretso po ito, papunta po ito ng Misibis Bay. Pagka diniretso. So parang wala nangyari ditong bagyo ah. Malakas ba yung bagyo dito?
Oo, sobra.
Ah. Ano po? Oh, resort. Parang wala nangyari. At yan oh, Bulay Oro. Yan, may mga resort din dyan. 405. 405. O, di ba? Kasi ang kabundukan na yan. Magnum Royal Resort. Oh. Dito para nakapag ano na ako dito. Ayan. Ayan. May swimming pool dyan. Ang kagandahan nga yung ano, yung malinis yung lugar oh. Costa Palmera Resort. Ah, ito medyo ano na, delikado. Medyo ayan oh. Medyo nagkakaroon na ng kaunting mga bitak-bitak yung kalsada. Yan. Yung nandito kami noon ay panahon nung ano yun eh, yung ano yung Mayon na Alboroto. At marami evacuate dyan sa unahan. Ang bundok. Nathan Resort. Ayan, dagat na. Dagat na dagat na talaga. So enjoy nyo lang po. Enjoy nyo lang at least para nakarating na kayo ng Albay. Tamang takbo lang naman eh, 31. Ayun, may hagdan no. Hagdan. Kurbadang kurbada. Oh.
At least may mga signboard. At bukod doon may guhit, no, may pintura. Kahit paano ay iwas disgrasya din yan. Yan, slab na ano, bubong. Alagang-alaga ng DPWH. Kasi kung walang guhit yan, delikado yan. Maaari ka malaglag sa bangin. Ay, gaya niya, may guhit. So, ibig sabihin, hanggang dyan lang yung ano mo. Magpapatakbo. Yan. Tiger, oh. Di yan umaalis. Yung tiger na yan. Tagal na yan. No?
Oo.
Kaya di yan umaalis. No? Napakatagal na nga, no? Ayan. So, sarap gamitin ng camera. Linaw talaga. Kaya lang madali lang mabuksan yung ano. Itong pag-i-enter mo yung battery. Counting touch lang mabubukas na kaya delikado sa tubig. Ayan. Ayan, mga libreng naliligo dyan, no? Mga bumababa lang yan dyan. Kabundukan. Doon sa Mississippi, maganda doon mga kanoli. Ang magandang daan. Ayan, oh. Agupit pa ng bagyo. Ah, gupit pa ng bagyo. Warning, landslide point area. Dagat. Diba? Nakabike. Oh. Mahabol, ah. Ganon ka importante yung mga puno, mga kanoli. Oh. Kasi kung wala yung mga puno na yan, go na yan. Kaya napakalaga ng mga puno. Grabe. Kaso yung mga puno, kailangan din ng tao. Yun. Kaya lang, kailangan dapat pag nagputol, may kapalit talaga. Ayan. Gaya yan, dagat na. Ayan, minsan mapasana all ka na lang talaga. Ayan, dagat. Oh, ayan, sana all na lang talaga. Oh, gaya niyan, sana all.
Ayan po. Oh, tinaasan na yung bakod dito ah. Tinaasan na yung bakod. Ayan. Grabe. Oh, kita pa talaga yung ano, pinsala ng bagyo. Ayan. Eskwelahan, Salvacion High School. Medyo malapit-lapit na po tayo. Ayan. Ayan ang barangay. Barangay ng Salvacion. Ah, dyan, nung nandito kami, dito kami nag-upload. Bumababa kami dyan sa baba, sa dulo. Wow. Di ko lang alam kung may kuryente na dito. Ayun oh, bawas na yung lupa. Delikado yun. Diba? Ang daming kurbada.
Eh, malapit na po tayo. Laki ng poste. Pang heavy duty ah. Ay, delicates. Dito na tayo. Sumasagap nga lang. Alright. Na tayo. Yeah. Hello. Ano, kumusta yung bagyo dito? Malakas? Ay mga kanila, so akyatin ko lang yung lupa. Ayan. Ito, kanal na to. So yan lang, kalsada na. Oh. Yan na yung lupa. Napakalapit lang. Ayan. Right. At medyo dito nakakasagap naman ng signal bagya. Ayan. Wala na yung saging dito. Ayan, yan na nababakod na yan. Oh. Ayan, nababakod na yan. Ang muling pagbabalik sa lupang sinilangan. Ayan. So bali ito ay ang tinanim namin dyan ay Madre de Cacao. Pinaikot. Madre de Cacao para nabubuhay. Yan. Para nabubuhay. Wala na yung mga talbos-talbos. Mayroon bang kalabasa? Yan. So itong lupa na ito mga kanuli ay binili ko to para sa mahal ko sa buhay. No? Kasi Ayan, para sa mahal ko sa buhay kasi siyempre darating ang araw ay magre-retiro din siya, no, sa kanyang trabaho, no, at ay lahat naman tayo ay bumabalik kung saan tayo nanggaling, no, saan tayo pinanganak, saan tayo lumaki, at kung saan ang ating kinagis ng probinsya. So ayan si Mrs. malamang babalik talaga yan dito, no, sa lugar nila. So ito ay nakalaan to talaga para sa kanya. Ayan, siyempre sa family ko. Ayan. Papaya. Natumba na. Tumba na ang papaya. Ayan, no, yan. At least nasa harapan to. Pwede na magtayo dito ng kubo-kubo. Ayan, saging. Ayan. Ayan po, no. So eto ang napundar na lupa, no, ni Kuya Noli. Tagal na to. Panahon pa to ng, at least na, panahon to ng mga nauunang mga challenge ko, no. Ayan, sabi kasi ni Idol JaperSniper, pagka meron kayong napundar na galing sa challenge, ay ipakita nyo, i-vlog nyo. No? So ito, isa ito sa mga napundar ko. Ayan. Para at least alam nyo na hindi sayang yung pagsusuporta nyo sa akin. Talagang may napupuntahan. At hindi ko siya inaano sa luho. Yung iano ba sa luho na para lang ano, para lang magpa ano-ano, hindi. Talagang mas ini-invest ko sa ano, mga mahalagang mga bagay. Ayan. Ayan, kalsada na. Ayan. Lupa. Kuya Noli. Lupa. Ayan. Yung biyenan ko doon lang sa tawid. Nasa tawid. Ayan. So hindi naman siguro ito maano. Tara, tawid tayo. Tara natin si nanay. Ayun, dagat na. Tanaw na yung dagat, oh. Ano te, kumusta yung bagyo dito? Ha?
Medyo malakas din.
Malakas din?
Nasira din. Oo.
May kuryente na?
Wala pa hanggang ngayon.
Ah, ilang? Wala pa rin palang kuryente.
Wala pa.
Si nanay nandyan.
Andyan ah. Ako nga yung bintana, oh, sira yung kusina.
Ang bintana niya sira. Oh.
May bagyo, may bagyo.
Walis-walis si ate.
Hindi na matapos-tapos yung <laughs> sabi ni may bagyo na naman daw nga parating.
Oo nga. Ayan. So, pasyalan ko muna si nanay. So, ito, meron na naman. So, ito ang napakadelikado nito. Malaglag yung sa gabi. Ayan. Kung natatandaan nyo dati, di ba may mga vlogs ako rito. Ayan. Kapatid niyan, Bicolana. Oh.
Ayan, at least mapanood din ni nung mahal ko sa buhay dito, di ba? Oh, hindi siya nakauwi, no, mapanood niya. Anong nangyari nung bagyo? Ayan. Gugulatin yan si nanay. Gugulatin yan. Saan kaya gulat yan? Ano sa likod? Naliligo. Naliligo. Nagwawalis. Nagwawalis. <laughs> Tumba pala yung mangga dito. Tumba pala yung mangga. Ito yung likod nila. Tumba yung mangga.
Kaya nga.
Ang hirap niyan. Unti-untiin, sanga-sangahin. Oh.
Sisi kariba mo.
Kapatid ni Bicolana.
Adi ka mo dyan?
Oh. Kasubanggi pa man lang ako dyan.
Ah.
Oh. Tumba.
Ano
Laking puno. Lakas ah, buwal ah.
Saan ko suka titong badunga?
Buti, hindi tumumba sa bahay nyo.
Oo. Saan ko suka titong badung? Dakula, man nakaw hindo.
Hindi tumumba sa bahay. Yari talaga, wasak.
Oo.
Ang po ang probinsya.
Kape na ka mo?
Tapos na. Kala ko, maliligo kayo.
Hindi ah. Sige pa, kita. Kasi sarap dali akong abasin.
Ah. Wala ko palang kuryente.
Pra.
Bukas siguro meron na. Kapatid ni Bicolana.
Oo.
Baka bukas meron siguro kayo. Ayan.
Ba, ngani dati taon yan.
Sira na pala yung mga bubong nito.
Okay ba?
Ang laki na. Dalagita na. Oh. Oh, mag-hi ka muna, hi.
Hi.
Anong grade mo na?
6.
Ah?
6.
May klase ka bukas?
Wala.
Ah, wala kang klase. Malaki ka na kay ate mo, no? Ah? Malaki ka na kay ate mo? Ang laki na, oh. Tangkad na. <laughs> Pambira, kagulat ako, ah. Oh.